Pagpapatayo ng specialty centers na tutugon sa mga particular health cases na naisabatas ni Senator Bong Revilla. Alamin natin yan sa Siyasat Presents DWIZ Track Record Report.
Sa tagal ni Bong Revilla sa Senado, ang dami niya na rin palang naisulat na batas, no? Pero bukod sa mga nakita ko sa social media ng mga law galing sa kanya, meron na rin ba siyang ginawa para sa health sector?
Talaga bang may nagawa na siya sa bayan? Alamin, iboto ang tama, itama ang boto. Siyasat Presents DWIZ Track Record.
Ayon sa aming pagsisiyasat, ang kalusugan ay kabilang sa mga nais na pagtuunan ng pansin ni Senator Bong Revilla, kung kaya naman isinulong niya ang RA 11959 o ang Regional Specialty Centers Act na nagmamandato sa Department of Health o DOH na gumawa ng specialty centers sa mga DOH hospitals at sa mga government-owned or controlled corporation or GOCC specialty hospitals sa bawat region. Ang mga GOCC ay ang mga uri ng ospital na nakasentro sa paggamot sa mga partikular na organ o pasyente katulad ng Philippine Heart Center at the National Kidney and Transplant Institute. Nakasaad sa batas na gagawing prioridad ng mga specialty centers ang pagbibigay ng mga serbisyo, partikular na ang cancer care, cardiovascular care, lung care, renal care and kidney transplant, brain and spinal care, trauma care, burn care, orthopedic care at marami pang iba. Upang masiguro na magiging maayos ang simula at pagpapatakbo ng mga specialty centers, makikipagtulungan ang DOH sa mga National Specialty Centers or NSC, Professional Regulation Commission, Department of Budget and Management or DBM at iba pang mga kaukulang ahensya, partikular na pagdating sa recruitment at pagsasagawa at pag-iimplementa ng mga policies. Ito ay isang hakbang para mas palakasin pa ang health sector sa bansa at mabigyan ng mga Pilipino ng pag-asa na mayroong tutugon sa bawat health cases at ang bawat pasyente ay matatanggap ang kinakailangan nilang pangangalaga. At iyan ang track record ni Senator Bong Revilla. Para sa Siyasat Presents DWIZ Track Record, ako si Gia Rafael, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.
Ngayong alam mo na, gawa na ng listahan ng iboboto mo. Iboto ang tama, itama ang boto. Siyasat Presents DWIZ Track Record. I-message mo na kami sa aming Facebook, TikTok, or YouTube kung kaninong track record ang gusto mong ipacheck.